Naiinis na ako sa lalaking to. Nasaan na to? Bagal.
Ay ma'am, andito na po pala kayo. Kasi galing po ako dun sa kabilang bahay niyo eh, pinagagawa ng daddy niyo.
Ang swerte mo naman, no? Isa sa may-ari ng bahay naghihintay sa'yo.
Eh hindi naman po kayo nagsabi na parating pala kayo ngayon.
Eh, anong pakialam ko? Anytime naman pwede akong pumunta dito. Tsaka, caretaker ka lang. Tignan mo yung bahay, ang gulo-gulo. Napakarumi.
Eh yung mga gamit po kasi sa kabila, dinala muna dito kasi wala pong mapaglagyan dun eh.
Wala akong pakialam sa mga rason mo. Dapat malinis lagi ang bahay. Tsaka, ganyan kayo mahihirap eh. Pag wala yung pusa, naglalaro yung mga daga. Palibhasa, mga nagte-take advantage pag wala yung amo.
Pasensya na po talaga, ma'am.
Gusto mo bang isumbong kita sa daddy ko?
Huwag po, ma'am.
Lumayas ka na nga! Lalong sumasakit ulo ko sa'yo, galing pa ako sa biyahe.
Ah, nga pala ma'am, bago po ako umalis ha, kabilin-bilinan ng lolo nyo, yung uh, salamin dyan, yung may cover, malapit dun sa may pintuan, uh, wag na wag nyo pong tatanggalin yung, sa, yung cover niya.
Bakit naman? At saka pwede naman yung tanggalin eh. Ang tagal niya niyan. Nauna pa yan sa lolo kong namatay.
Eh, sabi po ng lolo nyo, swerte daw po sa inyo, sa pamilya nyo yan eh.
Swerte? Anong kinaswerte niyan? Tsaka, bakit naman kung tatanggalin ko yung harang dyan, nakabalot?
Eh, sabi po kasi nung mga tumira dito dati, nung lolo nyo, tsaka nung lola nyo, kumukuha daw po ng kaluluwa yan.
Kaluluwa, nagpapaniwala ka dun? Alam mo, kwento-kwento lang yan. Mga pamanhiin na hindi totoo. Tsaka, kung ako sa'yo, umalis ka na. Alis na.
O sige po ma'am, basta sinabihan ko po kayo about dyan sa salamin na yan ha.
Sakit sa ulo.
Alis na po ako ma'am. Tawagan nyo na lang po pag may kailangan pa kayo sa akin.
Dami mong sinasabi, umalis ka na eh.
Hello, girl. Asan ka ba? May, may lakad tayo, ah.
Girl, malayo ako dyan sa syudad. Nandito ako ngayon sa probinsya. Dito sa rest house namin. Nagpakalayo-layo muna ako. Nag-move on pa ako eh.
Move on? Saan? Affected ka ba sa boyfriend mo? Uy, girl. Three days ka nang hinahanap ng professor, di ka na daw nagpapakita.
Hayaan mo na yun. Ano ba nagpapahinga ako, sabihin mo, masama pakiramdam ko. Ay girl, wait lang, tawagan kita ulit. Parang may nakapasok eh. Ako lang dito mag-isa eh.
Hala, baka may multo dyan.
Ano mo to? Huwag mo nga akong tinatakot.
Rest house pa naman yan.
Sige na, bye-bye na.
Ano ba? Kinulit mo ko ah!
Ay ma'am, di ba sabi ko huwag mo bubuksan yung ah, salamin na yan?
Di ba sabi ko umalis ka na dito?
Ay ma'am, may kinuha lang po akong gamit. Alis na rin po ako.
Alis! Girl,
Oh, hello. Napatawag ka, madaling araw na.
may multo yata dito sa bahay eh.
Multo? Ikaw natatakot sa multo? Sa maldita mong yan?
Ba't ba ayaw mo maniwala? Meron nga! Tatawag ba ako sa'yo ng ganitong oras kung hindi ako natatakot?
Hala ka, sinasabi ko naman sa'yo talaga may multo dyan eh.
Ano ba ate? Mas lalo mo ko tinatakot eh!
Ano ba kasi nangyari?
Ewan ko, eh, binuksan ko lang naman yung salamin na pinagbabawal ng lolo ko eh.
Yan, dyan ka magaling kung saan yung bawal yun yung ginagawa mo. Ngayon, manigas ka. May multo dyan sa bahay niyo.
Ano yan?
O sige na nga, matutulog na ako ulit. Good night!